Pisces, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong November 25 to December 8. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay. Ayun talaga yung lumalabas, no? <laughs> The devil talaga. Ayan. Nakita nyo naman kanina, diba? At shuffle pa natin yan. So, we have the devil. Maraming tukso sa paligid mo. Ngayong ano na to, ngayong 2 weeks na to. Or for some of you po, ayan, pwedeng kayo to. Ano ba? Madalas ba kayong makakainom ngayon? Magsusugal? Or ano ba yung addiction na meron kayo? Ano ba yung bad habits na mayroon kayo? Some of you naman, okay, are breaking free from those. Pwedeng tinitigilan nyo na. Pero tingnan natin yung iba pang energy. Ten of Coins. Ay, yung hindi. Yung iba sa inyo, hindi nyo to tinitigilan, kundi parang pinapanindigan nyo po ito. Meron dito nagre-rebelde sa family. Energies around you. So, parang may nagsusugal yata dito. The Magician. Okay. So, maraming masisipag sa paligid mo ngayon. Marami ding manloloko at the same time. Yan po yung pinapakita dito. Parang madaming nagsistrive harder, no? Para makamit yung mga goals nila. Tingnan natin. So, for some of you, yun. Kung nagbe-break free na kayo from your addictions, from your bad habits, pwedeng kasi na-inspire kayo ng mga taong to sa paligid mo. Pisces. Childhood home. So, some of you may childhood traumas kayo, ano. Hindi nyo pa rin talaga yan mapakawalan. May pusa ba kayo? Ayan, Pisces. Pero sinasabi sa inyo dito ni universe, ano, take care of yourself. So, yung iba nga kasi sa inyo, baka, ayan, need nyo na ng professional help pagdating dito sa bad habits ninyo, pagdating dito sa addiction po ninyo. We have flower. So, meron dito sa paligid po ninyo, sa environment ninyo, sa mga kaibigan ninyo, nakukuha nyo yan. We have airplane. Some of you need nyo nang umalis. Yan, need nyo nang mag-iba nga, mag-change ng, some of you, career, need nyo nang mag-change ng residency. Tignan natin pagdating naman po sa work. Kamusta naman ang work, spirit guide?
Meron tayo ditong Seven of Cups. Madami kayong choices dito pagdating sa work. Na madaming in-offer sa inyo dito. Or madami kayong naiisip kung ano ba yung trabaho na gusto ninyo or gusto ninyong pasukan. We have perfect fit. You're meant to be here, finding the right path, the fit with the soul and the ideal job. So, pwedeng yun nga, kaya naguguluhan din yung iba sa inyo. Di nyo pa nahahanap yung right path ninyo or yung parang yung career talaga na gusto ninyo. Hindi nyo pa yan nahahanap or wala pa kayo dyan. Kaya parang lagi kayo naghahanap dito. Tignan natin, pagdating naman sa kaperahan, kamusta naman yung kaperahan mo? So, we have the Tower. Meron kayong biglaang mga gastusin dito. Mga ano to, mga big transactions or mga big na pera ang ilalabas ninyo ngayong week. We have the Lovers. So, pwedeng meron kayong tutulungan dito and ang pinapakita po dito is your person. So, ito, oh, pwedeng may problem yung person mo tapos ikaw yung sasalo ng problema niya pagdating dito sa kaperahan. Or pwedeng may problems kayo in terms of bahay. Ayan, or may mga ospital. Yan po yung pinapakita dito. Tignan natin. Pwedeng may magpapa-check up, ganun. Baka hingan kayo ng malaking pera. So, hingan nyo din po ng resibo kung sino man yan. Kasi baka maloko kayo dito, oh. Tignan natin pagdating naman sa business. Kamusta naman po ang business? We have Wheel of Fortune. Ang ganda naman ng energy pagdating sa business mo. Pisces. We have Queen of Wands. So, hands-on talaga yung karamihan sa inyo, ano, pagdating sa inyong business. Meron tayo ditong The Hanged Man. Okay. So, parang meron kayong mga gustong palitan, gustong baguhin pagdating dito sa business ninyo. Though kumikita po talaga yung business ninyo, kaya lang syempre hindi siya practical na palitan nyo kaagad. Kunwari, machine, ganyan. Pwede pa naman yung machine na gamitin. Mayroon lang konting issues, pero pwede pa talaga siya. So, yun, parang magtsatsaga muna kayo dito. Parang mas mag-iipon pa kayo, no, para mapalitan yan. Tapos ito din, may mga transactions naman dito, no, na parang pinaghihintay po kayo. Actually, iba naman sa inyo, okay lang na paghintayin kayo dito. Pero kasi, kailangan may assurance kayo dito. So, pag ganyan, may mga nakipag-usap sa inyo, may mga pa-reserve-reserve. So, hingi po kayo ng down payment. Para kung umatras man yung tao na to, <laughs> di ba? Nabayaran naman niya yung abala na binigay niya sa'yo. Tignan natin pagdating sa family. So, kota naman po kayo ngayong 2 weeks na ito. Maganda po yung energy pagdating sa inyong business. Sa pamilya naman, we have the Fool and we have the Hermit. Tapos we have Eight of Swords. Okay, pagdating naman dito sa family mo, parang ano ba, ang mga family members mo, parang Mga layas. Mga layas yung family members mo, yun yung nakikita ko dito. Parang may mga family members ka na makikipagkita sa mga friends nila, ganyan. Parang happy-happy kasi yung nakikita ko dito eh. Madami sa mga, ano mo, mga family members mo, ganyan. Or pwedeng sa bahay mo lahat, sa bahay nyo lahat gaganapin yung mga okasyon, mga ganyan. Parang sobrang ingay sa bahay ninyo ngayon, walang katahimikan. Or pwede naman sobrang tahimik kasi nga kung mga layas yung mga kasamahan mo sa bahay, di ba? So, tignan natin. So, wala naman ako masyado nakikitang issues dito kung hindi. More on parang nag-e-enjoy. Sabi ko parang nag-happy-happy, di ba? Yun lang ang mahirap kung nag-happy-happy sa bahay nyo at may mga bisyo. Ay, doon kayo magkaroon ng ano talaga, no? Doon kayo mag-react. Doon kayo maghigpit. Tignan natin pagdating naman po sa mga kaibigan. Sa mga kaibigan naman, spirit guide, kamusta po? Queen of Pentacles, Page of Cups, at meron tayo ditong Three of Pentacles. Ito, meron kang kaibigan dito na parang gusto kang maka-work, gusto kang makasosyo. Maganda yung ino-offer niya sa'yo dito. So for some of you, pwede niyo itong i-consider. Bakit? Kasi nga po yung iba sa inyo, ayan, parang feeling mo kasi di mo pa nahanap talaga yung life purpose mo. Hindi mo pa nahanap yung career na para talaga sa'yo. So tingnan natin naman sa love life. Spirit guide, sa love life naman po, kamusta? So we have the Hierophant, Knight of Cups. Uy, mukhang may magpapakasal dito or pwedeng meron dito magpapabinyag ngayong 2 weeks na to, 2 weeks time na to. For some of you. Kasi may mag-asawa na na pinapakita dito eh. So pwedeng babawi sa'yo yung asawa mo ngayong ano na to, ngayong 2 weeks na ito. Sa maganda naman po yung pinapakita, ano. Maganda naman yung pinapakita pagdating dito sa relationship. Meron naman po dito, baka yayayain na kayo magpakasal or magpapakasal na yung iba sa inyo. Tingnan natin ano pa yung mensahe pagdating naman sa gustong sabihin niya sa'yo na hindi niya man masabi kasi kinikimkim niya. I have karmic debts that need to be paid before I can come back to you. So, ayan. So, yung iba po sa inyo, pwedeng ito yung kaya nung nakaraan, pwedeng napakalabo ng person mo. Kasi po, ayan, may inaayos siya. But this time, pwede po na, ayan, pabalik na siya eh. So, mag-o-offer na po yan sa'yo ng serious relationship. Ito siguro yung mga karmic debts na sinasabi niya. Yung kanyang mga traumas, yung kanyang mga bad habits. So, pwedeng naayos niya na po yan. Na ano niya na yan, na nagawa niya na yan ng paraan. Natapos na niya. Tignan naman po natin ang health. Health naman po ni Pisces, Spirit Guide. We have Four of Wands. Page of Swords. Ay, may mga iniiwasan nga talaga kayo dito. Some of you, pwedeng may mga bad influences talaga kayo dito na mga naging kaibigan, ano, na tinuruan kayo magbisyo, ganyan. So, parang nilalayuan nyo na sila.
Tinatanggihan nyo na sila kapag niyayaya po kayo. Ayan. Some of you din, pwedeng mga, ang tinatanggihan nyo naman is mga junk foods, mga unhealthy foods. Yan. So, pwedeng nag-healthy diet na po kayo dito. Mas magaan yung energy nyo ngayon, mas magaan yung pakiramdam ninyo. So, more on may nagbabagong buhay talaga dito. Pwedeng sabihin natin, hindi pa naman kayo totally nadadamage kung ano man yung bad habits nyo na yon. Kaya, ayan po, masusolusyonan nyo pa talaga. Maiiwasan nyo pa. So, hindi pa po papunta dun sa worse yung inyong condition, yung inyo pong nararamdaman. So, ayan lang po ang mensahe sa iyo, Pisces. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka always and more blessings to come.